Hello guys, today ang ating pong tatalakayin sa Usapang Biblia, paano makikinig ng salita ng Diyos. Babasa po tayo ng talata. Sa Aklat Roma Kapitulo ten, versikulo seventeen, kaya nga, ang paniniwala nanggagaling sa pakikinig, sa pamagitan ng salita ng Diyos. Yun palang paniniwala, nanggaling pala yun sa pakikinig, sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Babasa pa tayo ng isa. Sa Aklat Juan Kapitulo eight, versikulo forty-seven, ang sa Diyos ay nakikinig ng salita ng Diyos. Ngunit dahil dito'y hindi niyo dinirinig dahil hindi kayo sa Diyos. Dito naman sa Aklat Juan Kapitulo eight, versikulo forty-seven, dalawa po ang pinag-usapan. Ang una, ang sa Diyos. Ang sa Diyos ay nakikinig ng salita ng Diyos. Ang pangalawa, yung hindi sa Diyos. Yung hindi sa Diyos, hindi dinirinig ang salita ng Diyos. Sino nga po ba ito? Yung dalawang subject na to na sinasabi, ang sa Diyos ay nakikinig ng salita ng Diyos at, at yung hindi sa Diyos na hindi dinirinig ang salita ng Diyos. Basahin po natin ang First John chapter three verse ten. Dito'y nahahayag ang mga anak ng Diyos at ang mga anak ng Diablo. As ibig sabihin pala, yung palang sa Diyos, yung nakikinig ng salita ng Diyos, mga anak ng Diyos. Yung palang hindi, yung palang hindi sa Diyos, yung hindi dirinig ang salita ng Diyos, yun pala yung mga anak ng Diablo. Ayon, yung doon sa salita na yun, yung ang sa Diyos ay nakikinig ng salita ng Diyos, yung hindi sa Diyos, hindi nila dinirinig ang salita ng Diyos. Katunayan po, yung mga hindi sa Diyos, nakikinig din yun ng salita ng Diyos. Pero hindi lang nila ginaganap yung salita ng Diyos. Ibig ko sabihin, hindi sila nagsisitalima sa kautusan ni Kristo. Babasa po tayo sa Roma Kapitulo two, versikulo thirteen. Sabi po dyan, hindi ang mga tagapakinig ang aariing ganap sa harapan ng Diyos, kundi yung nagsisitalima ng kautusan ng Diyos ang aariing ganap. Talata sa Roma two thirteen, hindi pala tagapakinig lamang o hindi pala tagapakinig ng kautusan ang aariing ganap sa harapan ng Diyos, kundi yung nangagsisitalima sa kautusan ng Diyos ay siyang aariing ganap. Sa makatuwid, palang aklat sa John, Kapitulo eight, versikulo forty-seven, ang sa Diyos nangagsisitalima ng kautusan.
Yun pala ang ibig sabihin, nakikinig ng salita ng Diyos. Nakikinig sila ng salita ng Diyos, tinutupad nila. Nangagsisitalima sila sa kautusan ni Kristo. At yun namang hindi dinirinig ang salita ng Diyos, yung mga anak ng Diablo, nakikinig nga, pero hindi nila tinutupad o hindi sila nagsisitalima sa kautusan ni Kristo. Kaya ang imply ng Biblia, dalawa, may mga anak ng Diyos at may mga anak ng Diablo. Kasi yung mga anak ng Diablo, yun yung mga taong hindi nagsisitalima sa kautusan ni Kristo. Hindi sila inaaring ganap. Ang yung mga inaaring ganap, yung sa Diyos. Yung nakikinig ng salita ng Diyos at nagsisitalima doon sa salita ng Diyos yung kautusan ni Kristo. Yun po ang ibig sabihin dyan. Yun pala ang ibig sabihin. Yung sa Aklat, Juan Kapitulo eight, versikulo forty-seven, ang sa Diyos ay nakikinig ng salita ng Diyos. Meron pa pala yung nilalaman na nagsisitalima sa kautusan ng Diyos. Yung ibig sabihin, yung kabuuhan doon na nakikinig ng salita ng Diyos. Kung babasahin po natin ang Roma Kapitulo two, versikulo thirteen, sabi kasi diyan, hindi ang mga tagapakinig ng kautusan ang ariing ganap sa harapan ng Diyos, kundi ang nangagsisitalima ng kautusan ng Diyos ay aariing ganap. Ibig sabihin, yung palang mga anak ng Diablo, nakikinig din yun ng salita ng Diyos. Kaso lang, hindi nila ginaganap ang kautusan ni Kristo or hindi nila o hindi sila nagsisitalima sa kautusan ni Kristo. Kaya ang bagsak nila sa unang Juan, Kapitulo tres, versikulo ten, mga anak ng Diablo. Kasi kung anak ka ng Diyos, nagsisitalima ka sa kautusan ni Kristo, hindi lang tagapakinig. Sa John chapter eight verse forty-seven and Roma Kapitulo two versikulo thirteen. Yan po ang ibig sabihin. Yan po ang sakto o tamang pakikinig sa Diyos. Kaya nga sabi ni Santiago, kung ating katawan walang espiritu ay patay. Ganun din ang panan- pananampalataya, kung walang gawa ay patay din.